Welcome to Miss Kalye. Magandang araw po sa lahat ng nakikinig ng channel mo. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Mariz. twenty-six years old, taga Calamba. Isa pong simpleng babae at ngayon, legal ng asawa. Pero may tinatago po akong sikreto na hanggang ngayon ay kinikimkim ko pa rin. Isang gabing hindi ko inaasahan ang bumago sa pagkatao ko at nagbunga ng isang pagkakasala na hindi ko na mababawi. Alam niyo yung pakiramdam na isang araw na lang kasal ka na. Kinikilig, excited, pero kabado rin. Ganun ako noon. Suot ko pa nga noon yung bridal robe habang sinukat namin yung gown ko. Buong bahay abala, may nagtatawanan, may nagmamanicure, may nag-aayos ng mga giveaways. Pero ang hindi alam ng lahat, may isang lalaking nasa loob din ng bahay. Isang lihim na panauhin sa puso ko. Siya si paring Enzo. Kaibigan siya ni Jason, ang napangasawa ko. Hindi nila tunay na pangalan. Matagal na silang magkabarkada. Magkaedad lang din sila ng asawa ko. Parehas silang thirty-one years old. Inaanak namin ang panganay nitong anak. Opo, pamilyado na si kumpare pero hindi halata. Si Enzo yung tipo ng lalaking chill. Masarap kausap, laging may banat na joke. Pero ang napansin ko talaga ay yung mga tinginan niya sa akin. Ewan ko kung ako lang ang nag-iisip ng masama, pero parang may ibang pahiwatig to. Minsan din niyang inamin sa akin. Habang lasing kami sa inuman at bago pa lang kami ni Jason na mag-on nung time na yon. Na kung hindi lang daw kami ni Jason, liligawan niya raw ako. Natawa lang ako noon at inisip ko na lang na baka lasing lang siya. Nung gabi bago ang kasal ko, habang abala ang lahat sa labas, dumaan siya sa likod ng bahay. Nagkatinginan kami sa hallway. Seryoso ang mukha niya at kinausap niya ako. Mariz, pwede ba kitang makausap? Kahit saglit lang. Please? Dala ng kaba at siguro curiosity na rin, sumunod ako. Doon kami sa lumang kwarto sa dulo, yung dating bodega. Inayos yon para sa mga gamit sa kasal. Pero walang tao nung oras na yon. Pagkasara ko ng pintuan, tahimik lang kami pareho. Pinilit kong ngumiti.
Oh, pare, ano to? Nag-aalalang best man ka ba? Biro ko pa pero hindi siya ngumiti. Sa halip, lumapit siya. Last chance ko na to, Mare. Bukas, asawa ka na ni Jason. Hindi ko alam kung bakit ako nandito. Pero gusto ko lang marinig mo na minahal kita. Parang tumigil ang mundo ko nung oras na yon. Hindi ako nakapagsalita. Nanginginig yung kamay ko at yung puso ko ay ang lakas ng tibok. Enzo, bulong ko lang. Pero bago pa man maduktungan ang sasabihin ko, hinawakan na niya ang pisngi ko. Hindi ko siya tinulak. Mali, alam ko. Pero kakaiba ang halik niya. Para akong nahulog sa ibang mundo. Hindi ko na maalala kung paano nangyari ang lahat. Basta namalayan ko na lang ang sarili ko na halos mawala sa katinuan dahil sa isang bawal na sandali. Tama. Bumigay po ako. Hindi ko siya tinulak o pinigilan. Isang gabi bago ang kasal ko, binigay ko ang iniingatan kong dangal sa best man ng mapapangasawa ko. Ngunit sa kabila ng bawat halik at haplos, nangilid pa rin ang luha ko kasi alam kong mali. Alam kong hindi dapat. Pero huli na. Tumigil lang kami nung pareho na kaming nakontento sa isa't isa. Nung oras na yon, tahimik lang si Enzo. Wala siyang imik. Tumalikod lang siya tsaka lumabas na ng kwarto. Samantalang ako, naiwan at nakahiga lang. Nangangatal at umiiyak. Kinabukasan, suot ko na ang gown ko. Ngiti dito, ngiti doon. Walang nakakaalam ng nangyari. Kahit nagkakasalubong kami ng tingin ni Enzo, hindi kami nag-uusap. Pero habang naglalakad ako sa aisle papunta kay Jason, ang sakit sa puso. Kasi alam kong may bahagi ng katawan ko, ng dangal ko bilang babae na hindi na para sa asawa ko. Sa altar, habang nakatingin ako kay Jason, ay may luha pa sa gilid ng mata ko habang binibigkas ang I do. Pero pinilit ko pa rin ngumiti dahil kailangan. Kasi ako na ang bride. At ito na ang araw na pangarap ng halos lahat ng babae. Pero yung puso ko, sobrang bigat. Parang may kasalanang gustong isigaw.
Natapos ang kasal, pictorial, salo-salo, tawanan. Sabi pa nga nila ang ganda ko raw. Glow na glow daw ang skin ko. Pero ang hindi ko alam, o hindi nila alam, hindi ako glowing. Guilty lang ako at yung ngiti ko ay pilit lang. Si kumpare naman ay tahimik lang buong araw. Hindi siya umiwas sa akin, pero hindi rin siya lumapit. Nagpapaka-best man talaga siya. Na tila wala lang sa kanya ang nangyari kagabi. Ang sakit din para sa akin, Miss Kalye. Kasi akala ko may halaga din sa kanya yung nangyari sa amin. Pero sa pakiramdam ko, parang wala lang naman pala sa kanya. Samantalang ako, pakiramdam ko nadungisan ko o nadungisan na ako at basta nalang iniwan. Pagkatapos ng reception, diretso na kami sa hotel para sa honeymoon night naming mag-asawa. Ako si Miss Maris, bagong kasal, na dapat masaya, dapat romantic. Pero habang hinahalikan ako ng mister ko, halos mapaiyak ako at napansin yun ni Jason. Han, okay ka lang ba? Tanong niya habang unti-unting kinakalas niya ang gown ko. Ngumiti lang ako. Oo, sobrang saya ko lang siguro. Pagsisinungaling ko. Pero ang totoo niyan, binabagabag ako ng konsensya ko nung time na yon. Walang kamalay-malay ang asawa ko na hindi na siya ang una, na hindi siya ang una kong pinagsilbihan sa kama. At habang nagpapakasawa kami sa aming unang gabi bilang mag-asawa, pinilit kong alisin sa isip ko si Enzo. Ngunit kahit anong gawin kong pilit, lumilitaw pa rin siya sa isip ko. Yung mga haplos niya at yung paraan niya. Nakakahiya mang aminin, pero hinahanap ko pa rin talaga ang presensya niya. Hindi ko alam kung anong iniisip sa akin ng mister ko. Pagkatapos niyang malaman ng gabing yun na hindi pala siya ang una ko. Mabuti na lang din talaga at mukhang hindi yun naging big deal sa kanya. Kinabukasan, balik normal ang lahat. Upload ng mga picture sa social media at update ng bagong apelyido. Pero sa isip ko ay magulo pa rin. Araw-araw tinitingnan ko ang asawa ko at naiisip ko na paano kung malaman niya. Mabait siya at mahal niya ako. At alam kong hindi niya deserve yung ginawa ko.
Isang linggo matapos yung kasal, nagkaroon ng inuman sa bahay ng isang barkada. Magkasama kami ni Jason na pumunta at naroon din si paring Enzo. Sobrang tahimik niya nung time na yun habang nagkukulitan ang lahat. Hanggang sa inabot kami ng gabi at nagkayayaang magtagay. Hindi nagtagal, lasing agad ang mister ko. Ako naman, pinilit ko lang uminom para hindi naman nakakahiya. Maya-maya, pagtayo ko papuntang C R, hindi ko namalayan na sumunod si Enzo sa akin. Sinabayan niya akong maglakad nang makalayo ako mula sa inuman. Sa isang sulok na walang tao, bigla niya akong hinila sa braso. Patawad, Mare. Hindi ko dapat ginawa yun, sabi niya habang nakayuko. Napatingin ako sa kanya. For the first time, nakita ko siyang ganun na para bang nagsisisi. Ayos lang. Hindi rin naman kita pinigilan nun, pare. Sagot ko. Hindi lang ikaw ang may kasalanan. Nung sandaling yun, natahimik kami pareho. Hanggang sa huli siyang magtanong. Ikaw rin ba? Tanong niya na halos pabulong lang. Naisip mo pa rin ba palagi yung gabing yun? Dagdag niya. Hindi ako sumagot agad. Tumingin lang ako sa mga mata niya at sa totoo lang, oo ang sagot ko sa isip ko. Naiisip ko pa rin, paulit-ulit. Pero hindi ko sinabi sa kanya kasi natatakot akong baka pag sinabi ko yung totoo, baka muli akong magkasala. Kalimutan na natin yun, Enzo. Nangyari na. Wala na tayong magagawa. Nang sabihin ko yun, bumitaw siya sa braso ko. Tumingin ulit sa mga mata ko. Pero iba na yung tingin niya. Parang tinanggap na niya na hanggang doon na lamang kami. Kung sakaling kailangan mo ng kausap, nandito lang ako. Pero hindi na kita guguluhin, Maris. Sorry talaga. Ngayon ay tatlong buwan na kaming kasal ni Jason, pero wala pa rin siyang alam. At hindi ko na rin nakausap pa si Enzo. Pero sa gabi, habang katabi ko ang asawa ko, minsan umiiyak ako. Kasi kahit ilang beses kong sabihin mahal ko siya, may parte na sa akin na nadungisan. At akala ko hanggang doon na lang kami ni kumpare. Pero mali pala ako. Isang buwan yung nakalipas, nagkita ulit kami ni Enzo. Hindi ko sinadya. Magkasama kami ni Mister sa birthday ng dati nilang barkada. Pagdating namin, nagulat ako dahil andun din siya. Tahimik lamang siya nung una, pero nung magkatinginan kami, parang may apoy pa rin. Parang kahit gaano ko pa gustong itanggi, may something pa rin sa akin na humihila sa kanya.
Ang mister ko naman gaya ng dati, mabilis malasing, kaya ako ang naiwang gising. Lumabas ako para magpahangin, pero nandun si paring Enzo. Tila nakaabang sa akin. Hindi ko alam kung sadya niyang sinundan ako. Namalayan ko na lang ang pagtabi niya sa akin. Walang imik hanggang sa nagsalita siya. Huwag ka sanang magagalit, Maria. Pero, namiss kita. Nang marinig ko yon, tila nawalan ako ng lakas para umiwas. Nanatili akong nakatayo kasama siya. Enzo, kasal na ako. Tama ng kalokohan na to. Isa pa, pamilyado ka na rin. Pero imbis na umalis siya, hinawakan niya ang kamay ko. Dahan-dahan at may lambing. Alam kong mali, pero hindi pa rin talaga kita makalimutan, sabi niya. At bago ko pa siya maitulak palayo, hinalikan niya ako. At ang masaklap pa, hindi ulit ako umiwas gaya nung una. Tama, naulit po yung namagitan sa amin sa loob ng sasakyan niya. Sa puntong yun, nawala sa isip ko ang asawa ko. Tila naibigay ni pare ang matagal ko nang hinahanap-hanap kahit alam kong mali. Gigil at uhaw kami pareho sa isa't isa. Lasing kami pero alam ko sa sarili ko, hindi yon excuse. Gusto ko rin talaga. At yun ang pinakamasakit. Gusto ko rin. Pagkatapos noon, hindi ulit kami nag-usap. Bumalik akong tila walang nangyari. Pero umiiyak ako sa kalooban ko. Sa loob ng banyo habang naliligo, umiiyak ako. At noong gabi ring yon pag-uwi namin, niyakap ako ng asawa ko habang natutulog kami. Wala siyang kaalam-alam sa kalokohan ko. Ramdam kong mahal na mahal niya ako. At doon ako tuluyang bumagsak. Ngayon ay ilang linggo na mula nung gabing muli akong nagkasala. Nag-text sa akin si Enzo pero hindi ako nagre-reply. Hindi ko na kaya. Hiyang-hiya na ako sa sarili ko. Hindi ko alam kung paano pa ako makakatingin sa salamin. Kaya Miss Kalye, heto po ako ngayon. Hindi para ipagmalaki ang kasalanan ko, kundi para humingi ng tulong. Anong gagawin ko? Hindi ko kayang sabihin kay Jason ang totoo. Pero araw-araw, pakiramdam ko, unti-unti akong kinakain ng konsensya. Tama ba na ilihim ko na lamang to habang buhay? O dapat bang aminin ko kahit masaktan siya at masira kami? Gusto ko po sana ng panibagong simula. Gusto ko pong maging karapat-dapat sa asawa ko. Pero hindi ko alam kung paano. Araw-araw akong may dalang takot.
Takot na baka isang araw, malaman niya lahat at mawala siya. Hindi po ako proud sa nangyari. Mas lalo pong hindi ko sinisisi si kumpare. Ako po ang may mali. Ako po ang nagkulang. Mas pinili ko pa rin ang tukso imbis na ang asawa kong walang ibang iniisip kundi ang mahalin ako. Sa mga nakinig po ng kwento ko, sana kahit konti, bigyan niyo po ako ng payo. Muli, ako po si Maris, isang asawang nagtatago ng lihim sa likod ng matamis na ngiti.